Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Philippine Defense Acquisition Program, ang kumpirmasyon ni Defense Secretary Gilbert "Gibo" Teodoro na wala ng bagong major defense contracts na pipirmahan sa bansang Israel. Kung matatandaan, matagal nang naging pangunahing defense supplier ang Israel para sa Pilipinas, lalo na sa larangan ng artillery systems, naval vessels, drones, at iba't ibang klase ng precision-guided weapons. Ngunit ayon kay Secretary Teodoro, hindi natupad ng Israel ang ilang contractual obligations, dahilan kung bakit nagkaroon ng pagbabago sa direksyon ng Department of National Defense pagdating sa mga susunod na procurement. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung titignan natin, hindi lang simpleng contractual issue ang usapin dito. Ayon mismo kay Secretary Teodoro, ang susunod na hakbang ng Pilipinas ay makipag-prioritize sa mga bansang may tinatawag na strategic alignment sa interes ng ating bansa. Ibig sabihin, hindi na lang basta kung sino ang makakapagbigay ng mas mura o mas mabilis na delivery ng armas. Importante na ang partner country ay aligned din sa ating strategic at national security concerns. At dito napapasok ang mas sensitibong usapin, ang posisyon ng Israel tungkol sa West Philippine Sea at sa twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling. Noong twenty twenty-four, naiulat na natin na may agam-agam na baka mawala ng malaking arms export market ang Israel dahil sa kawalan nito ng malinaw na suporta sa Pilipinas pagdating sa karapatan natin sa West Philippine Sea. At ngayon, kinukumpirma mismo ng Israeli media na isa ito sa mga dahilan kung bakit lumalayo na ang Department of National Defense sa mga bagong kontrata sa kanila. Ang Pilipinas ay consistently nasa top five buyers ng Israeli defense products sa buong mundo. Hindi biro ang market na mawawala kung tuluyang hihina ang defense ties ng dalawang bansa. Lumabas din ang isyong ito sa Kongreso, kung saan tinanong ang Department of National Defense hinggil sa pagbili ng precision guidance kits para sa isang daan at limampu't limang millimeter artillery munitions mula sa Elbit Systems ng Israel. Ginagamit ang mga guidance kits na ito para gawing mas accurate ang mga bala ng ating mga Israeli-supplied artillery systems gaya ng ATMOS one fifty-five millimeter self-propelled howitzers at M seventy-one one fifty-five millimeter towed howitzers.
Ayon sa ilan, ang deal na ito ay hindi bagong kontrata kundi continuation lamang ng mga existing agreements. Kaya technically, hindi siya kasali sa ban o pagbabawal ng bagong major contracts. Subalit, malinaw na pinapahiwatig ng D N D na hindi na muna bibigyan ng prioridad ang mga follow-on projects mula sa Israel, lalo na kung may available na alternatibo mula sa ibang bansa na may mas matibay na strategic alignment sa Pilipinas. Tatlong kumpanya ng Israel ang direktang maapektuhan nito: Elbit Systems, Israel Shipyards, at Rafael Advanced Defense Systems. Una, ang Elbit Systems na pangunahing supplier ng artillery systems at drones ng Pilipinas. Kung hindi na ito bibigyan ng follow-on projects, malalagay sa alanganin ang future acquisitions ng mga self-propelled howitzers at iba pang artillery-related products. Ikalawa, ang Israel Shipyards, na nag-supply ng Shaldag Mark five Fast Attack Interdiction Craft sa Philippine Navy. Sa ilalim ng Horizon three ng A F P Modernization Program, inaasahan sanang madagdagan pa ang bilang ng mga ganitong uri ng barko para sa coastal defense at interdiction missions. Ngunit kung mawawala ang kanilang papel, maaaring pumalit ang mga kumpanyang Pranses tulad ng O C E A. At ikatlo, ang Rafael, na kilala sa kanilang Spike missiles at advanced defense electronics. Sa pagkawala ng bagong kontrata, maaaring mapunta ang mga missile at defense electronics requirements sa European firms tulad ng M B D A mula France. Kung hindi na Israel, sino ang posibleng pumalit? Una, mayroong France, na ngayon ay nagiging mas malapit na defense partner ng Pilipinas. Ang O C E A ay kilala sa kanilang patrol vessels, habang ang M B D A naman ay pangunahing supplier ng missile systems sa Europe. Maaari nilang punan ang puwang na iiwan ng Israel sa larangan ng naval at missile acquisitions. Ikalawa, ang K N D S, isang Franco-German joint venture na kilala sa kanilang advanced artillery at armored systems. Kung hindi na magpapatuloy ang karagdagang pagbili ng ATMOS one fifty-five millimeter mula sa Elbit, maaaring mag-shift ang Pilipinas sa European artillery systems tulad ng Caesar self-propelled howitzers ng France. Makikita natin dito ang mas malaking larawan. Hindi lang basta Israel versus France o Germany ang usapan. Ito ay bahagi ng tinatawag na strategic realignment ng Pilipinas sa larangan ng defense procurement. Matagal nang binabatikos ang A F P at D N D na tila sobrang reliant sa mga off-the-shelf at murang equipment mula sa Israel. Maganda ang kalidad ng mga ito at relatively mas mabilis ang delivery, ngunit pagdating sa mas malawak na strategic interest, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea, hindi nagbibigay ng sapat na suporta ang Israel. Samantalang, ang Europe at ang United States ay consistent na nagpapahayag ng suporta sa Pilipinas at sa twenty sixteen arbitration ruling.
Ang kanilang mga opisyal ay hayagang kinikilala ang ating karapatan sa Exclusive Economic Zone, E E Z, at naglalayong palakasin ang presensya sa Indo-Pacific bilang bahagi ng deterrence laban sa agresyon ng China. Sa ilalim ni Secretary Gibo Teodoro, lumilinaw na mas bibigyan ng bigat ang political at strategic alignment kaysa sa presyo o simpleng availability ng armas. Ang mga bansang nagbabalewala sa ating national security interests ay hindi na makakaasa na magiging priority partner sa mga susunod na acquisition projects. Para sa A F P, ito ay may dalawang epekto. Una, mas mahahaba ang proseso ng procurement dahil mas complicated ang negotiation sa mga bansang may strategic alignment tulad ng France at Germany. Ngunit ikalawa, mas tatatag ang relasyon ng Pilipinas sa mga bansang handang ipagtanggol ang ating interes sa West Philippine Sea. Mahalagang tandaan na ang Pilipinas ay isang napakalaking market para sa Israeli defense industry. Kung tuluyang babawasan o hihinto ang bagong contracts, malaking kawalan ito sa kita ng Israel. At dahil public na ang isyu, nakikita ng buong mundo na may price to pay ang mga bansang hindi kumikilala sa ating sovereign rights. Sa susunod na isa hanggang dalawang taon, nakikita natin na dalawang proyekto ang direktang maaapektuhan. Una, ang acquisition ng additional fast attack interdiction craft para sa Philippine Navy. Dito, may malaking tsansa na mapunta sa O C E A ng France ang kontrata kung tuluyang hindi na makakasama ang Israel Shipyards. Ikalawa, ang pagdagdag ng isandaan at limampu't limang millimeter self-propelled howitzers para sa Philippine Army. Kung hindi na ATMOS mula Elbit ang kukunin, maaaring lumipat ang A F P sa CAESAR Systems ng France na alok ng K N D S. Sa parehong kaso, makikita na may viable alternatives na available, kaya hindi magiging ganap na vacuum ang pagkawala ng Israel bilang supplier. Sa huli, malinaw na ang direksyon ng Department of National Defense ay papunta na sa mas seryosong strategic alignment. Hindi sapat na may abot kayang presyo o mabilis na delivery ng armas, dapat ay kaalyado rin sa usaping panseguridad at panlabas na politika. Kung magpapatuloy ito, hindi lang Israel ang matututo ng leksyon, kundi lahat ng bansa na nais maging defense supplier ng Pilipinas. Para sa Pilipinas, ito ay isang hakbang na mas nagpapatibay ng ating posisyon sa international community, na ang ating national security decisions ay hindi lang nakabase sa presyo, kundi sa prinsipyo at strategic interest ng ating bayan.